JM, ibinuking ang ugali ni Cherry White noong sila pa. Laglagan na nga ba ng tunay na ugali, mainit na pinag-uusapan ngayon ng mga madla ang ibinunyag ni JM tungkol sa dating kasintahan nitong si Cherry White. Matatandaan na naging live-in partner ni JM si Cherry White, at umabot rin ng taon ang kanilang pagsasama. Ang ilang taong samahan nila ay walang halong kamera at mas kapanipaniwala, dahil malayong malayo sa scripted na pamumuhay ang pagsasama nila. Ibig sabihin ay mas kilala at genuine ang ibinunyag ni JM para kay Cherry. Totoo nga kayang masalimuot ang kanyang nakaraan sa piling ni Cherry White? Ano nga ba kaya ang inamin nito ngayon sa publiko? Kung matatandaan nga ay ibinahagi nina JM at Cherry White na naging maayos ang pag-uusap nila ng hiwalayan nila noon. Kabaliktaran naman ito ngayon ng paghihiwalay nina Cherry at Boy Tapang, dahil naibahagi nga ni Boy Tapang sa publiko kung paano siya tretuhin ni Cherry White. Ayon nga rito ay sinasaktan siya pisikal ni Cherry White, at ang malala pa ay hinabol pa ito na may dalang kutsilyo. Ngunit ano naman kaya ang isiniwalat na ito ni JM na ugali ni Cherry White noong sila pa? Usap-usapan nga ngayon sa social media ang isiniwalat ni JM sa publiko na ugali ni Cherry White. Naging caption nga nito, "Experience ko sa relasyon namin noon ni Cherry White #JMJuris." Nag-decide si JM na ibahagi ang karanasan niya kay Cherry White noon, dahil marami umanong nagsasabi ngayon na nangbubugbog daw ang dalaga. Ayon nga sa binata, sa loob daw ng isang taon nilang pagsasama ni Cherry White, ay wala umano siyang na-experience na ganun. Ang na-experience ko sa kanya ay sweet siyang tao, mabait, caring, and sobrang mapag-alaga sa pamilya, sa boyfriend, sa anak, sa kaibigan, kaya hindi daw lubos akalain ni JM kung bakit naging pangit na ugali ang ipinaratang kay Cherry White. Ayon pa kay JM, ay ipagtatanggol talaga niya ang dalaga, dahil hindi naman daw niya yun naranasan sa piling ni Cherry White. Wala siyang ganung pagkatao, nabubugbugin kanya, sasaksakin kanya, walang ganon, dagdag pa ni JM. Nabanggit nga ng binata na nag-aaway naman daw umano sila ni Cherry White pero walang gulo. Ayon pa nga kay JM ay kaya siya nagsalita ngayon tungkol sa ugali ni Cherry White, ay gusto lang daw niyang protektahan ang dalaga.
Marami din daw dumating na pagsubok at mga trials sa isang taon ng pagsasama nilang dalawa. Ngunit ayon nga sa binata ay naging masaya naman daw sila noon ng vlogger na si Cherry White. Naibahagi pa nga ni JM na nakilala niya si Cherry White bilang isang breadwinner sa kanilang pamilya. Gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi lahat ng nakikita nyo sa social media o naririnig ay yun na yung allegation sa inyo as a person. Ayon pa nga kay JM ay hanggat hindi pa nakakausap ang isang tao ng heart to heart, ay huwag muna itong husgahan. Sa video ngang ibinahagi nito ay may mensahe pa ang binata kay Cherry White, aniya, "I miss you, ingat ka palagi, kumain ka sa tamang oras, nandito lang ako." Dito nga talaga mapapatunayan na malaki ang respeto ni JM kay Cherry White.